Magandang umaga. Good morning. Magandang tanghali. Magandang hapon. O good afternoon kung saan sulok man tayo ng mundo. Ito, meron akong natitirang ground beef. Kaya lulutuin ko na naman para sa kanila. I-defrost ko lang muna kasi frozen. I-defrost ko kasi frozen na frozen. Defrost ko lang. Tapos ang ihahalo ko, ito naman, ito yung mga gulay na sabi nga nila eh, chop suey o kaya mix mix na na gulay ba. Nabili ko sa palengke. Yan. Ito tipid na tipid na ulam to. Yan. Pero sila lang kasi makakain. Gawa ng karneng baka ang ihahalo. Pero okay na rin. Mabusog lang sila, okay na. Masaya na ako. Malutuan ko sila. Malulutuan ko sila ng kanilang pagkain. Itong, itong gulay na to, masarap na masarap na rin to. Ang sarap na nito. Tapos giniling na baka ang halo. Medyo ano na to. Hindi na. Ayos na ayos na to. Lutuin ko to lahat para sa kanila. Ayan. Lulutuin ko para sa kanila. Lilinisin ko lang. Kasi nagdi-defrost pa naman ako, kaya lilinisin ko. Hugasan ko lang. Para sakto, matapos to, paghiwa ng mga sibuyas bawang. <coughs> Tapos na rin mag-defrost. Yan. Kahit kunti lang yung giniling, maraming gulay. Masaya na rin sila nun. Importante ako, masaya na rin. Importante malutuan ko sila ng pagkain nila. Ulam. Kasi ako, hindi naman ako nakain nito. Yan. Gigisa na lang ako. Ito, gagayat na ako ng sibuyas at saka bawang.
Yan, okay na yan. Ayan, umpisahan ko na. Oh, ayan. Ayan, umpisahan na. Umpisahan ng magisa-gisa. Mantika. Wala na pala, kunti na lang pala ang mantika. Okay lang yung kunti na lang. Pigain ko lang. Pero meron pa akong isa ha. May reserva pa akong isa. Vegetable oil naman yan. Pero pwedeng pwede na. Okay na to kahit kunti. Unahin ko ang bawang. Usok na naman sa init. Sibuyas. Medyo na golden brown ha. Pwede na ilagay ang ground beef. Sana na-defrost na. Pero kahit hindi siya ma full na defrost, pwede dito na natin siya no, pagpatuloy. Maluluto naman siya dyan. Ito na. Dito na lang. Yan, maunti-unti din siyang ma-defrost niya. Unti-unti din siyang maghihiwalay niya. Yan. Tapos, kunting asin. Asin. Tapos, paminta.
Paminta ko yung tingi-tingi lang para tipid. Kailangan tipid. Kailangan natin magtipid kasi taghirap ngayon. Grabing mahal ang bilihin ngayon. Kaya kailangan natin magtipid. Tapos, kunting toyo para magkulay-kulay siya. Pwede na. Okay? Masarap sana to lagyan ng oyster, kaso wag na kasi hindi ko na lalagyan. Kasi kakain yung asawa ko nito eh. Ito. Takpan ko lang to. Ayan, kunti na lang yung hindi na defrost. Oh. Maya maya, wala na rin yan. Hiwa-hiwalay na rin yan. Takpan ko lang. Naluto na ang karneng baka. Lagay ko na agad yung gulay. Mabilis lang yan. Yan. Mabilis lang niyang maluto. Ayun, hiwalay na siya. Ano na, defrost na siya. Oh. Tsaka kulong-kulo na. Lagyan ko lang ng kunting sabaw. Para may kunti man silang sabaw. Ito na naman yung luto na <clears throat> walang tikim-tikim. Kaya pasensya na sila. Oops, pwede na yan. Kunting sabaw. Kasi medyo madami naman ang gulay. Pakukuluin ko lang. Saka ko ilagay ang gulay. Takpan ko muna. Ayun, ito. Kulong-kulo na. Sigurado luto na to. Kaya lalagay ko na ang gulay. Gulay, gulay. Ito na po ang gulay. Ayan o. Haha. Ang dami yan. Madami-dami yan. Pero mas marami, mas masarap. Pero yun nga lang, hindi ako makakain. Sila lang kasi karneng baka ang halo. Kaya wala pang tikim-tikim yan. Bahala na sila dyan. Ako ko haluin para ano, takpan ko muna. Yan, mga two minutes saka ko siya paghalo-haluin. <clears throat> Yan, kulong-kulo na. Pwede na sila, pwede nang halo-haluin kasi medyo na umimpis na rin. Yung luto na ang gulay, medyo luto na siya. Kaya pwede na siyang halo-haluin. Okay na yung sabaw niya, ang daming sabaw. Yun nga lang, walang tikim-tikim ito. Kasi karning baka, bawal ako. Yan. Takpan ko lang. Ito, titignan ko na. Ayun! <laughs> Luto na siya. Ito po, luto na. Ayan o. Luto na ba ang gulay? Okay, luto na nga. Ayan, luto na po ang gulay-gulay. Ito, ayan na po. Luto na po ang gulay. Luto na ang ulam. Pwede na silang magsikain. Pwedeng pwede na yan. Ako naman ay pagkatapos ng magluto, ay ako naman ay maglalaba. Magkukusot naman ako. Ayun. Kasi wala lang masuot. Kaya kailangan na magkusot. Samantala sila, pwedeng pwede na sila magsikain. Kasi nakaluto na rin naman ako. Niluluto ko talaga ito na maaga para sila rin ano, makakain na. Ayun. Ako'y maglalaba muna kasi wala na akong masuot. Kasi laging lakas ng ulan dito. Laging maulan. Ngayon medyo, kahit medyo makulimlim, pipiliting maglaba. Kaya ayun, kailangan ng magkusot-kusot. Dahil wala na akong masuot dahil sa ulan, so, magkukusot ako. Pag mano-mano. Hindi pwede maglaba ng marami kasi maulan ang panahon. Andyan lang ang haring ulan. Ang ulan, andyan lang. Kaya pag naglaba ka madami, ah, hindi ka makapatuyo. So dito lang ako sa aming banyo. Dito lang ako maglaba. Kusot lang naman to, kusot. Ah.
Ano? Kunti lang pati ito, kunti lang. Kunti lang itong kukusutan ko. Uh, so, yung pangbahay lang namin. Yan. Uh. Marunong din ako kahit papaano maglaba. Eh, asawa ko hindi ko masyado pinapalaba yan. Ako lang, okay na. Tsaka konti lang naman to. <clears throat> Konting labahin, okay na. Konti lang naman ito ang labahin. Ang bahay lang.
Ito, last na to na banlaw. Last. Sampay na. Pang-apat na to, pang-apat na banlaw na to. Okay. Hanger na, hanger. Ito, mag-umpisa na ako magsampay panang makatuyo. Mahabol ang init ng panahon. Kasi nagpakita ngayon ng haring araw kaya kailangan makasampay, makapaglaba ng konti para may masuot. Kaya ayan, dire-diretso ang sampay kahit konti lang, pangbahay lang yan. Okay.
Ayun, ayun, patapos na. Konting-konti na lang. Tapos na akong magsampay. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!
Thanks for watching. Buls Ai T V.